Sakto nga yun, no? Yung dating role ni John Lloyd. Napunta kay John Lloyd ulit. Diyan, dito ba kami magdi-dinner? Siguro. Pwede. Pero, tingnan natin. Hindi to music video shoot. I mean, naka-comfy clothes lang kami. Tsaka, walang ayos-ayos. P-Weng, thank you po sa coupon. Miss ko rin kayo. And isa rin sa mga pinaka-miss ko every time na nagkukumo. Live. Yun nga, parang isa sa mga pinaka minimiss ko kapag nagkukumo ko every time na kunyari kasama ko yung mga baby. Bakit kayo tumatawa? Tsaka pumapalakpak.
Ayaw mo sa Let's go. So, ikaw, wawa.
I'm live.
<laughs> Kawawa naman tong batang to.
Tapos na?
Okay. Bigyan mo ng panahon. Grabe.
<laughs> Kunin.
Ready mo na, boss. May mga high note tayo.
Hindi.
Yung mga 5 minutes.
Kaya ba?
Magtubig ka. Mag-warm up ka.
Adlibs na lang.
Nako, basang-basa na.
Mag-ano ka. Coach, hi ka dito sa live ko.
Nakita niyo ba yung bago namin bahay, guys?
Mm-mm. Pero, parang worth it din yung binayad natin dito yan.
Tour muna sila sa bago natin bahay. Uy, thank you. Sobra, ano. Congrats din si <laughs> J-Lo. Tapos si J-Lo. Nabili niya po tong bahay. Cash. Magkano bili mo dito? Sorry, sir.
Pero solid naman. Parang may-ari nito dati mga Spaniards.
Spaniards. Oo nga. Ano pangalan? Jehed. Jehed.
<laughs> Tapos na ba?
Yeah! I'm coming! Ha?
Ikaw na daw.
Nasa ano tayo ngayon? Nasa ibang dimension. Halika na. Ano na tayo doon kasi sino yung pwede. Para matapos. Uy, tulog din.
Katon!
Let's go!
Teka, may hahanapin ako. May gusto ko pakita sa inyo eh. Pero nakalimutan ko.
Oo.
Ano yun. Oo nga pala, ang random nito, pero yung sa Urban Smiles, hirap na hirap ako maghanap ng smiling picture ko na may ngipin. Kasi hindi naman ako palangiti na may ipin dahil pa-conscious ako sa ipin ko.
Yeah. Ano?
Yung sa Urban Smiles na story, kasama ko sila JL Nate nun eh. Hirap na hirap kami maghanap ng ano ba? May ngipin.
Hey!
Ay, gising na si JL.
Hey! Oh, baby!
Parehas nakatulog.
So, paano?
Parehas tayo nakatulog.
Oo.
O yung si parehas nakatulog to yung mga
Totoo. Pagod sila eh.
Say hi.
Hello, Govi! Come here, come here. Ay.
Kiss, kiss go.
Kiss. Gobi kiss. Hey, that's JL's bag.
Ay, let's go na. Let's go. Si Nate andun na?
Point, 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 point.
Ano ba to? Nate? Yeah.
So kulit.
Let's go. Let's go.
Sana ma-extend yung lifespan ni Gucci ng 20 years. Highest. Thank you. Pero usually it's 15, di ba? Sample ng aerobic song. Merong script dito, pero syempre hindi ko papakita sa inyo. Ilan taon na si Gucci? 5 years old. Promise ko nga sa kanya, dadalhin ko siya sa ano eh, sa lahat ng mga first time ko ma-achieve sa buhay ko. Tsaka lagi na kami magkatabi matulog nun eh. Parehas tayo masakit ang toes. Nag-campaign akong naka-heels. Nako po. Ingat ka. Lirio. Thank you po sa coupon. Jella Parts, thank you po. Hello, Ivan. Oh my God, totoo na to. Malapit na tayo mag 100,000. Thank you, Mint.
1167, papunta rin po dito ng sapatos size 12 sa Parisian dito sa may corner malapit sa Cashier 76. Ay, may tumawag sa akin kahapon nung isang araw, nagising pa ako. Guys, 3 AM ah. Like, magsa-start pa lang akong makatulog. Tapos may tumawag dalawang beses. Parang, ano daw, gusto ko ba daw ng job, ganyan-ganyan. Sabi ko, how did you find my number? Ganyan-ganyan. Tapos parang ano, pinaligoy-ligoy ko siya kasi kakanood-nood ko ng mga huli cam ng mga scammers dun sa TikTok. Sabi niya, parang nag-final ano siya, parang, so, do you want to, <laughs> parang sobrang nainis siya sa akin. So, do you want to accept this offer or no? This job offer. Sabi ko, no. <laughs> Kasi, dalawang beses tumatawag. Tapos, this is not ano naman, discriminating, ganyan-ganyan. Pero, basta may accent siya na alam kong hindi legit yung ano, yung siya. Haba nag-uusap eh. Ganyan. Pababayin ko talaga, boyset naman siya. So, sir, do you really like this offer or no? No! <laughs> I don't deserve. Sabi ko, what company? That company doesn't even exist. Tapos parang nanginig yung boses ko. Let's change the mood. Nagigilid. Di siya ano sa mood. So, there was this friend. Her name was Sasha. Then, no one talks about, everyone talks about her. And when we met, he was like, and I was like, as well. <laughs> Tama na. Alam niyo ba yun? Baka sabihin niyo baliw ako, pero may pinanggalingan yung mga sinasabi ko. Actually, parang gusto ko nga rin mag-podcast next time. I mean, sa future. Why not? Parang nakakatuwa, no? Pero I'm sure at some point, makikringe ako sa sarili ko kapag na-release na yun. Ano ba ito? Nagsasabi nito.
Why not now? Now. I don't know. Wag muna. Tagal pa yun. Bagay sa'yo dahil sa mga words mo. Ay talaga ba? Got to go. Goodbye, Reggie Rose Mandrinan. Run now! Wait lang, hindi ko alam kung memorize ko pa yun eh. Yung script na yun. Not me, not Hermione, you, script. Harry.